Na.
Huwag kang maingay.
Mga kababayan, sa pagkakataon nito, muli namin bubuhayin ang patay.
Gandahan mo.
Malilimutan ko pa ba aking mahal
Ayan po, bumabangon na
ang maligayang araw nating nagdaan?
kung saan namin binubuhay ang isang nakaraan.
Habang ako'y nag-iisang nalulumbay,
Yan.
ang alaala ay ikaw.
Yan po si Romnick,
Ang aking sa'yo ay walang pait,
ang isang salamangkador
sa ngunit na wala'y kumapait.
na kung kailan binuhay ang isang nakaraan.
Ang natapong pag-ibig mo'y di dumating, uminsan pang magbabalik.
Andito kami kina Toto.
Kaya wala nang nalapit sa dibdib ko, kundi ang alaala ng pag-ibig mo. Asahan mong hindi ka na mawawala dito sa aking gunita. Malilimutan ko pa ba aking mahal
Huwag, huwag ipakita yung short.
ang maligayang araw nating nagdaan?
<laughs> Nakashort pala. <laughs>
Habang ako'y nag-iisang nalulumbay, ang alaala ay ikaw.
Ayan po sa, sa nating cameraman, nasama sa rolyo.
Habang ako'y nag-iisang nalulumbay, ang alaala ay ikaw. Thank you.
Diyan po natatapos ang aming binuhay na muling pinatay. Salamat po.
Makikita sa mga ibang ano yan.